Inihayag ng aktor na si Paulo Avelino ang wallpaper na mayroon siya sa kanyang cellphone. Labis na natuwa ang KimPau fans dahil sa kanilang nalaman na nilagay sa wallpaper ni Paulo Avelino ang kanilang paboritong aktres na si Kimchiu. Sa isang ambush interview, ipinakita ng aktor sa lahat ang larawan ng isang aktres na nagsisilbing wallpaper sa kanyang telepono at ito ay walang iba kundi ang kanilang idolo na si Kimchiu. Marami talaga ang natuwa nang makita ang wallpaper na ibinunyag ni Paulo Avelino. Noong panahong iyon, ang aktor kasama ilan pang iba ay patungo sa Surigao del Sur. Maaaring nadurog ni Paulo Avelino ang damdamin ng ilan, bagamat marami rin ang nagpakilig nang ibinunyag niya ang wallpaper na mayroon siya sa kanyang mobile phone. Sa isang ambush interview sa ilan miyembro ng press, ipinakita ng aktor sa lahat ang larawan ng aktres na si Kimchiu na nakadisplay bilang wallpaper sa kanyang cellphone. Noong panahong iyon, ang dalawa, kasama ang ilang personalidad at staff, ay patungo sa Surigao del Sur para doon mag-show. Sa kanilang pagdating, nakita silang nakaupo na magkasama sa kung ano ang maaaring maging isang press conference. Sa pagkakataong ito, ibinaliktad ni Paulo ang kanyang telepono para ipakita sa lahat ang nakadisplay na wallpaper sa walang iba kundi si Kimchiu. Maraming KimPau fans ang natuwa nang makita ang wallpaper niya na nagudyok na sa ilan na mag-isip tungkol sa katayuan ng kanilang relasyon. Sa isang nakaraang panayam, gayon paman, ipinahiwatig ni Paulo na walang anumang romantikong link sa pagitan nila ni Kimchiu sa oras na ito, lalo na't kakalabas lang ng aktres sa isang relasyon. Mas makakabuti rin daw na maghintay na lang sila ng tamang panahon. Si Paulo Avelino ay isang award-winning na artista mula sa Pilipinas. Ang kanyang pagganap bilang bayani ng digmaang Pilipino, si General Gregorio del Pilar sa pelikulang General Luna. At kamakailan rin, nag-Instagram si Kimchiu at nagpahayag ng kanyang lubos na pasasalamat sa Dubai. Nagpasalamat siya sa lahat ng nandoon na mainit na pagtanggap na ipinakita nila sa kanya at sa kanyang partner na si Paulo Avelino. Nagpapasalamat din si Kemi sa mga dumalo sa palabas at pagsuporta sa Linlang at What's Wrong with Secretary Kim. Inihayag din niya na ang kanilang susunod na hinto ay sa Birmingham sa Hunyo 30. Sa isang hiwalay na post, sinabi ni Paulo na naiintindihan niya ang sigaw ng mga fans tungkol sa kanya at sana ay maging mag-asawa si Kim sa totoong buhay. Gayunman, sinabi ng aktor na mas maganda kung maghintay sila ng tamang panahon. Sumang-ayon din si Kim na i-enjoy lang nila kung ano ang meron sila sa kasalukuyan at nagpapasalamat din sa mga fans at sa mga sumusuporta sa kanila.